Ito kasi, itong carb na to, kung sinusundan nyo yung page namin, chop suey na tong carb na to. Aisan yung gitna, yung upper portion niya, chamber, kasama tong air horn. Okay, pero yung ilalim, hinugot ko na siya sa ano eh, sa replacement na carb. So sa original na ano na Aisan, yung connection ng ported vacuum nandito siya. Ito. Sa dulong kanan. Yan yung ported niya. Pero dito sa connection na to, dito lumabas yung ported na vacuum. So paano nyo malalaman kung ano yung ported tsaka manifold? So gagamit kayo ng ano, ng vacuum gauge. Pwede rin naman pakiramdaman nyo siya. Manifold vacuum, ibig sabihin kapag naka-idle, may vacuum siya, humihigop. Ported naman, pag naka-idle, wala, hindi siya humihigop. Pag nag-rev, ayun, dun lalabas yung ano, yung vacuum niya. Dun siya magkakaroon ng vacuum. So yun.